Ano ba kaya ang hatol ng ating madla? Madlang people, kaloka o kaloka-like?
People, kaloka o kaloka-like!
Taas niyo!
Halika na. Ay, parang maraming kaloka-like.
Taas, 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 taas. Oo. Ilan lang yung mga kaloka?
Oo, halika, hanap tayo ha.
O, hanap tayo. Okay. Wait lang.
Ay, ito rin. Ito kasing lusog din.
Sino dyan? Sino dyan? Ay, eto.
Ito kasi.
May nakita ako.
Eh, halika rito, ate.
Ito. Halika, ate. Halika. Ayan. Hi.
Hi, Petite.
Hello po.
Ayan, Petite. Ano kasi ilang taon na tayo magkaibigan, hindi ko pa nakikita yung kilikili mo. Baka pwede naman ngayon.
Kasi magyo.
Ay, matagal kong alam ko na yung kilikili ko na to. Hayaan mo na yan.
Paano ba?
Ibigay niyo sa akin yung moment na to.
Ayan. So ate, ano pangalan niyo po?
Eileen po.
Si Eileen.
Opo.
Ayan. So ang
Ayan, napili mo ay kaloka-like.
Kaloka-like po.
Dahil talagang ano.
Ano po, kaloka-like po niya, tsaka ano rin po siya magpatawa, tsaka kaboses din po niya.
kaloka-like niya.
Yes, tsaka yung hingal, kuwang-kuha niya yung hingal.
Yung hingal. Oo.
Yung hingal, kuha.
Yes.
Iba yung hingal eh. Tapos mamaya tutumba.
Hindi.
<laughs> Tumba.
Tsaka yung nakakatuwa, kuwang-kuha niya pati yung makeup. Kasi si Petite pa nag-foundation, damay pati yung pangalawang baba.
Oo.
Pero saka ito, malalaman natin kung talaga si Petite yan pag pula yung tuhod. <laughs> Ayan. So ikaw naman ate, kung sakali may kaloka-like ka, sino ang kaloka-like mo?
Hindi ko po alam eh.
Baka si Petite din.
<laughs> Ay, pwede.
Hindi.
Hindi ko po alam.
Hindi, kung sakasakali, sinong gusto mong maging kamuka?
Yon.
Yung favorite ko po kasi si ano, kaya lang ang kapal naman ng mukha ko
Okay
Sige po, sabihin
sasabihin ko.
lang yun, okay lang yun.
niyo po.
Si Angelica. Parang hindi
Ah!
Angelica.
Ay, oo.
Oo.
Si Petite din nag-Angelica yan.
kaloka. <laughs>
Oo, ng Rugrats.
Pero sabi ng mga friend ko, Queen Yasmin daw. <laughs> Hindi ko alam.
Ah!
Pwede.
Queen, si Queen,
Sino, sino?
Si Queen Yasmin.
Queen.
Sa TikTok,
Opo.
Oo, yes.
oo, tama si Queen Yasmin.
<laughs> Si Queen Yasmin daw po.
Okay na?
<laughs> Thank you po. <laughs>
Okay.
O, salamat sa'yo. At syempre,
Back to you guys.
Ayan, thank you so much. At
Ay, gusto naman naman. Paano ba pumara ng jeep si Petite?
Oo, para ng
Ah, para ng jeep?
Oo.
jeep. Ay!
Ah, mabilis lang. Paano si Petite nalulunod? Paano hingi ka sa klolo?
Yan, paano?
Nalulunod. Saklolo, saklolo.
Mababa yung kamay.
Alright, at ito ngayon naman, pakinggan na natin ang komento ni Jurado Rufa Mae Quinto.
Yes, go, go, go. Good afternoon, yes. Yun na nga, no? Ikaw si Petite, di ba?
Batiin mo muna yung madlang people.
Yes po.
Oh, hello, madlang people. Yes. Oo nga, ang dami-dami. Ay, thank you pala sa inyo lahat na mga kasama ko sa trending. Kasi pati audience nagtitrending din.
Ah, talaga?
Siyempre.
Thanks to regularization of Showtime. Yan. Love you po. O, tingnan mo, si Jugs, napakayaman na sa kakapagawa ng bahay. Hello, yes. Oo. Hindi, alam mo, Si Petite kasi mahilig kumuha ng talent fee sa sahig, sa baba.
Ah, talaga?
Ah, kaya kumabi.
Oo, halimbawa, kunwari lang, may binaksak ka dyan.
Oh, may nalaglag na
Oo, abutin niya. Hindi yung papel. May papel ba or sa tissue?
wala. Oh.
Oo, sige, abutin mo yung
Papel.
Ah, ito.
sahig. Para malaman natin sa...
Ay, oh, ay!
Ay, nalaglag yung TF.
Ayan, ayan, ayan. Sige. Yung totoo ba yan? Hindi mo makuha? Ah, o siya nga si Petite.
Siya si Petite.
Yes.
Pinagpawisan. Tingnan mo,
Ah,
Grabe.
pinagpawisan inabot.
oo nga eh. Ba't parang ano bang nilagay mo sa foundation mo?
Yung ininom niyang tubig, lumabas agad.
Parang ano, sobra yung sunblock. <laughs> Parang sunblock, no? Sa puti. Anyways, gusto ko lang din po sabihin sa inyo na ang ibig sabihin ng petite ay small, dainty, use of a woman, she's petite and vivacious.
Ay, galing naman
Yeah. Ano
Galing
talaga ni
yun?
naman ng
Rufa.
<laughs> Ay, tinanong ko siya, ano yung vivacious?
vivacious.
Ano ba yung vivacious?
Oo, ano yun?
Ano yan?
Hindi daw niya alam.
Hindi ko alam din eh.
Baka kayo alam.
Ano ba siya?
Full of spirit.
Vivacious.
Vivacious.
V-I-V-A-C-I-O-U-S.
Ah.
Wow!
Vivacious. Alam mo yun?
Oh, pangbabae,
Ano yun?
Oo.
Vivacious.
pangbabaeng sapatos.
Vivacious.
Vivacious.
Babae shoes!
Hindi.
Babae shoes!
Ito na, hindi mo pala alam. O sige, sasabihin ko na what is petite.
Okay, ano ba yan? Okay.
Oh, petite refers to stature, not weight. Most people think petite means skinny when in fact, petite has nothing to do with weight. So alam mo na ngayon, hindi sa weight mo yan.
Ay!
Petite is the term used in the fashion industry to describe a woman who is 5'3" tall and under. Yeah!
Oh, galing naman.
Galing! 5'3" and under.
So now you know.
5'3" tall and
Galing.
Yeah, thanks you, Google.
under.
<laughs> Oh, diba?
Go, go, go!
Go, go. Oy, Kim, oo. Kim, may movie pala tayo.
Ah, kasama tayo?
Oo. Sama ko si Paolo.
Hindi ko alam.
Kami magsasama.
Ah, talaga?
Charot. Oo.
So ano ka, lookalike ba? Ano?
Hindi, kailangan na ba sabihin?
Wala pa, hindi sasabihin. Pero Rufa Mae, dalawa ginagaya niya, ha?
Oo, mamaya.
Direct pakilapit konti yung camera.
Hindi, kaibigan ko si Petite yung totoo, ah.
Kaya nga dalawa nga ginagaya. Si Petite, tsaka
Si Petite tsaka si Bella Flores.
Sino pa?
si Pennywise ginagaya.
<laughs> Sino yun?
<laughs> Hindi siya yan!
Ah, oo.
Hindi siya yan! Si Petite yan!
Ay, di, nagkala ko si Petite eh.
Yung it, feeling ko lang it.
Si It.
Kala ko si Bella Flores. Anyways, oo, hindi, ano, kasi kulang ka sa alahas. Si Petite, social, marami. Feeling niya
Oo,
Bigyan
siya, si Heart
nagtitinda ng
mo, bigyan mo.
Evangelista.
alahas yun.
Oo nga, no?
Nagtitinda.
Eh, wala akong dalang extra.
Bigyan mo. Maraming salamat, Hurado Rufa Mae Quinto.
Oo, thank you, thank you.